Ano nga ba ang sikreto ni Bonifacio?
Mabuhay ang Katipunan!
Alam mo ba na ang sikreto ni Andres Bonifacio sa pagpapalakas ng Katipunan noon ay pwedeng-pwede mong gamitin sa negosyo mo ngayon? Hindi mo kailangan ng espada. Ang kailangan mo is strategy. Kung nahirapan ka maghanap ng bagong clients o team members, isipin mo itong mabuti. Noong panahon ni Bonifacio, di rin naman madali mag-recruit. Buwis buhay yun, di ba? Pero nagawa nila. At ang sekreto nila ay applicable pa rin sa negosyo mo today. So, ano nga ba ang sikreto ni Bonifacio? Una, hindi siya basta-basta nagre-recruit o nagpapasali sa Katipunan. Kailangan muna nilang i-verify ng mabuti kung loyal ka sa cause nila. Ganito rin dapat sa negosyo mo. Hindi kasi lahat ng tao ay perfect para sa business mo. Piliin mo yung mga taong aligned sa vision mo. Di ba mas okay mag-work with people na may tiwala ka kaysa sa mga magde-drain lang sa'yo? Pangalawa, gumamit sila ng dyaryo ng pangalan ay Kalayaan as marketing tool noon para ipakita kung bakit kailangan nilang lumaban para sa kalayaan. Sa negosyo mo, ganito rin. Gumamit ka ng content para ipakita ang value ng produkto o service mo. Pwede kang gumamit ng mga social media posts or even mga email campaigns para ipakita mo sa market mo kung bakit sila dapat magtiwala sa'yo. Educate them, inspire them, and motivate them. Kapag nagawa mo to, hindi lang sila basta-basta magiging customer mo. Magiging supporters mo rin sila. Pangatlo, hindi lang nag-focus si Bonifacio sa mga mayaman o influential na tao. Kinausap niya yung mga tamang tao, yung mga tunay na may kailangan or nung panahon nila yung mga naaapi. Sa negosyo mo, ganun din dapat. Unahin mo yung mga taong matutulungan ng negosyo mo. Kaya importante na alamin mo muna ano yung mga problems nila, goals nila, at i-offer mo yung solution mo kung makakatulong talaga yung negosyo mo sa mga problema nila. Kapag nalaman nila na genuine ang concern mo, sila mismo ang magre-refer ng ibang tao sa'yo. Organic growth kumbaga. Kaya ito ang tanong ko sa'yo ngayon. Ano ang pwede mong gawin sa negosyo mo gamit ang strategies na to? Simulan mo na kasi baka ang kalayaan mo o financial freedom mo ay nakadepende lang sa simpleng pagbabago ng approach mo.